Maganda magandang araw mga kababayan. <clears throat> Today is my birthday. Sobra po ang aking kagalakan, kaligayahan, sapagkat ay napakarami pong nagmamahal din pala sa akin, bumati. So ginawa kong bidyong ito upang iparamdam din sa inyo ang aking kagalakan sa lahat po ng bumati sa akin na sa aking kaarawan. So lalo na po higit sa United OFW Charity Group na malayo pa naman po yung aking birthday, pero nagpadala po sila kaagad ng regalo sa akin. Kaya maraming maraming salamat po sa United OFW Charity Group na nagregalo po sa akin ng cellphone. Sa katunayan po, sobra po ang aking kagalakan sapagkat magmula po ako na nagsimulang mag-vlog ay first time ko po na gumamit ng cellphone na bago. So yun mga kababayan. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng United OFW Charity Group. Siyempre mga kababayan, ay today, kaya dito ako sa Baguio. Hindi ko po sinabi sa kanila na birthday ko. Kasi dito ako ngayon sa room, kwarto. Kasi napasama po ako sa educational trip ng Homeowners Association ng buong Malolos, yung Hope. Ayan. Nagkaroon kami dito ng educational trip. So, kahapon pa kami mga kababayan, 14. Ngayon 6, ngayon po ay 15 na. Kali bukas pa uwi namin. Pero mga kababayan, ang nakakatuwa na kasi hindi ko naman sinasabi sa kanilang birthday ko. Diba pagising mo sa umaga na mag-aalmusal ka, bigla kang salubungin ng happy birthday ng napakaraming pangulo sa iba't ibang subdivision ng Malolos. So, yun. Ako'y masayang masaya sa kanila dahil mga friend ko pala sila sa FB. Tapos, na-surprise ako. Nagulat ako kung <clears throat> paano nila nalaman yung pala mga kababayan. Sila ay mga silent viewers ko rin pala sa aking YouTube channel. So, salamat, maraming salamat po sa lahat-lahat na ako ay nabati nila, no? Sobra po ang aking kagalakan.
So yung mga kababayan, iba pala ang feeling na yung bang marami nagmamahal sa'yo, bumabati sa FB, dun sa messenger ko. Iba pala ang feeling na yung bang maraming nagmamahal sa'yo. So ayun mga kababayan, sana po ay patuloy po tayong magmamahalan. Kahit po tayo ay mahirap lang, ang importante sa atin ay mayroon tayong magandang kalooban sa bawat kapwa natin. Ganun lang naman po ang ating kayamanan mga kababayan, na makipagkapwa tao, na mapagmahal sa ating kapwa, at higit sa lahat po, lalo na sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Bagamat po mga kababayan na ako ay nakapagpaabot ng tulong sa aking pagbablog, <clears throat> ang lahat po ng iyan ay galing po iyan sa United OFW Charity Group. Yung lahat-lahat po ng mga ipinamimigay ko, kung mapapanood nyo po sa aking pagbablog, sila po ang sponsors ko dyan. Kaya maraming maraming salamat po sa United OFW Charity Group. <clears throat> Sana po hindi po kayo magsasawa sa pagtulong sa ating mga kababayan na nandito sa Pilipinas. <clears throat> Bagamat na ako ang inyong napili na tagapagpaabot ng inyong tulong sa ating mga kababayan na higit na nangangailangan, sinisigurado ko po sa inyo na lahat po ng inyong ipapaabot at siguraduhin ko po sa inyo, makakarating po sa kanila yan. Ayan po, maraming maraming salamat. Sana magsasama pa tayo muli. Ako ay nagpasalamat din sa Panginoon na muli niya akong binigyan ng panibagong buhay. Ayan mga kababayan. At siyempre wala naman tayo ibang kakapitan, lalo na sa oras ng ating mga pangailangan. Siya po ang tanging makakatulong sa atin sa lahat-lahat, sa bawat kahilingan ng isang, at tayo po ay nadidinig ano man ang ating sasabihin, ay lahat po ay nadidinig niya. So yung mga kababayan, ako ay isang malaking regalo na po iyan, na mabati ka po ng iyong mga kaibigan na sa aking kaarawan. Ayan ay akin na pong biyaya na po yan ng Panginoon. Lalo na ngayon po ay nagkataon po nandito pa ako sa Baguio. So ayan, nagkaroon ako ng seminar.
Happy po ako. So, ito po pinakamalaking regalo sa aking birthday. Mula nung ako ay nabubuhay. Siyempre, yung aking mga kaibigan doon na nag-aantay ngayon sa amin na mga kasama ko. Sige, sa Lunes magkita-kita po tayo dyan. Kasi bukas pa uwi ko. Bagamat nga ng birthday ko, ay papatuloy po natin yan. So ayan, maraming maraming salamat po mga kababayan. And God bless us all sa ating lahat. Bye-bye po.
Okay po, happy birthday po kay President Edwin Rico.
Salamat.
Yes po.